Good morning, anak. Pape. Pape, say good morning. O, lagi tugnaw ang bata. Grabe ka tugnaw ni Papi day, oy. Papi, say good morning to your viewers, anak. Sige na, please, anak. Please, good morning. Say good morning kasi imong viewers. Atong kuha og muta, bi. Na guys, good morning. Kagigising lang po ni Papi, guys. Kagigising lang ko, guys, ni Papi. Good morning, guys. Happy Tuesday. So today is August 12, 2025, early in the morning. Time check here is 5 a.m. Ayan. Maaga po kaming gumising ni Papi, guys. Dahil po napakalamig. At maaga naman kaming natulog kagabi. Ayan. Sobrang lamig, guys. Grabe ang lamig, guys. Kasi kagabi, mga palangga, ang lakas ng ulan. Paminawang langgam, anak. Paminawang langgam, anak. Sayo kay naghuni ang langgam, anak. Yes, anak. Oh, paminawa. Oh, paminawa. Paminawang langgam, paminawa. Oh. <laughs> Ayan, maraming ibon, guys, ngayong umaga. Kasi gusto-gusto po nila yung malamig, guys, yung mga ibon. Ayan, good morning, good morning. Happy blessed Tuesday to each and every one of us. And ayan, magpasalamat po tayo palagi sa ating Poong Maykapal na binigyan po tayo ng good health at pinagising po niya tayo, guys. Good morning, good morning. Happy blessed Tuesday. So, ayan si Papi, guys, oh, nilalamig. Nilagyan ko ng towel yung kanyang ano, may bandang likuran, guys. Kasi medyo basa dyan. Kagabi natuluan ng ulan. Yan po si Papi. Nagmamasid lang yan, mga palangga. So, maaga po kami nagising, guys. At then, ayan, gusto niya lumabas dito sa tindahan. So, ayan, pinalabas ko at ayan, nakapunta na siya dito. Kasi sa loob ng bahay, guys, siya lang mag-isa. At babalik din ako sa loob ng bahay kasi ano, nagsasaing pa ako, guys. Nagsasaing pa ako, mga palangga. Yan, kinakagat ako ng lamok. Daming lamok, mga palangga. Yan, ginagamot ni Papi ang kagat ng lamok, oh. Daming lamok kasi ano, mabasa po dito, oh. Yan, oh. Ng balde, guys, puno sa tubig dahil tumutulo po dito. Tumutulo, tumutulo. Ang lakas ng ulan kagabi talaga, grabe. Sobrang lakas ng ulan.
So ayan, magandang umaga po sa ating lahat. Kumusta po ang inyong umaga dyan? Happy blessed Tuesday to each and every one of us. So ito po ang unang update ni Papi ngayon guys, ngayong umaga. So maaga po kaming gumising. Sa kadahilanan po maaga din kaming natulog kagabi. So good morning, good morning. Today is August 12, 2025. So ayan, maraming maraming salamat pa din sa inyong walang sawang pagsuporta sa amin ni Papi guys. Good morning. Happy blessed Tuesday. Yan po mga palangga. Medyo madilim pa dito sa ano guys, sa tindahan kasi kahit nakabukas yung ilaw. Kasi maulap pa sa labas, maulap pa ang kalangitan. Yan pong mga ibon, nagsasaya ang mga ibon guys. Dahil po napakalamig ng umaga. So ayan, we're always thankful na ginigising pa po tayo ng ating mahal na Panginoon. Thank you for watching, and this is Papi's update for this morning.